Magand uh, magandang araw ulit. So ngayon, naghanap tayo ng aircon. So split type. So meron akong nakita dito yung Condura. So yan, yung Condura. So mga aircon na pang matagalan. So yan. Yung Condura kasi is meron siyang protect tibay system. So protect, tibay, so meaning, so matibay talaga siya. So kayang-kaya sa Condura air conditioning. So ito is yung one H P na split type inverter. So naka-sale sila ngayon, so twenty-seven seven. So free installation na to. So ito yung naka five star din siya, four hundred ninety, four point nine zero yung energy level niya. So eight hundred twenty-four na ano lang yung watts niya. So tipid siya sa kuryente. And then yung kagandahan dito is meron siyang smart diagnosis. So automatic na dinedetect yung problems sa unit para mas madali siyang ma-troubleshoot. And then meron siyang self-clean and intelligent dusting switch. So para ma-prevent yung molds at ma-remove yung mga dust sa loob. And then yung intelligent da-, dusting switch na yan is yung sa outdoor niya. So pag i-off mo, meron pa siyang thirty, ayan, or one minute na umaandar yung outdoor pabaliktad para i-, ibuga niya yung mga dumi. So instead of mga four times tayo magpa-cleaning, mga twice na lang. So remote control na din to. And then dito is meron siyang ano, yung digital. So kagandahan din dito, so kung malapit tayo sa dagat, so meron siyang naka-gold fin siya. So para ma-prevent yung corrosion or hindi siya kalawangin. So ayan. So maganda din siya. Tapos inverter na siya. So pag inverter, so tipid sa kuryente, ibig sabihin once ma-reach niya yung lamig is automatic ano, bababa yung ano, yung temperature at i-maintain niya yung lamig sa loob ng kwarto. So ayan yung kagandahan diyan. So Condura. Yung kagandahan din dito, ten years yung warranty ng motor, parts and service is one year, and then yung board is three years na. Kasi meron siyang Sure Shield warranty. Ayan. ten years yung compressor, three years sa P C Bs, one year sa parts and service. And then meron siyang hotline twenty-four seven. So dial zero two eight eight six three dash five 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 five. At meron siyang over two hundred fifty service center nationwide. Yan.